Hello, good morning mga ka-rockhounds. Yan, update. Ayan. Hindi ako natapos mag polishing kasi merong nag-invite sa amin na dumayo sa isang lugar dyan sa, uh, sa Montalban, Rizal, dun sa Wawa River. So, uh, pumunta kami para i-check kung anong gemstones ang uh, meron doon o available. So, yun nga po, uh, ipe-flex ko po yung mga nakuha namin doon. So, ito na po sila. Unang-una sa lahat ay itong malaki na to. Nung una akala ko chalcedony siya, yun, yun nga lang, hindi pala. Mar- marmol pala ito. Itong puti na to. Kasi tinapyasan ko siya dito sa lugar na yan. Uh, medyo translucent siya dyan. Eh wala po akong dala na pantapyas. Yan. Kaya nung makita ko, kasi ang, ang tagal na namin doon, siguro mga three hours na kami doon, wala pa kami nakukuha. Kaya nung makita ko to, eh yun, <laughs> nilagay ko na sa bulsa ko. <laughs> Ayan. So nung umuwi kami, tinapyasan ko, ayan po itsura niya. Marmol. Ayan. Hindi po ito gemstone. Ayan. Dumako naman tayo dito. Uh, naku-curious ako kaya pinulot ko. Para siyang semi-translucent, no? Tsaka waxy. So, ibig sabihin, maaaring green jasper ito. Oh. Ang ganda ng kulay niya, oh. Kaso ang daming crack. Ano? Parang semi-translucent. Maaaring green jasper, maaaring chert. Kasi yung chert, chert jasper, medyo translucent yun eh. Pwede rin jaspa agate. Yung pinaghalong jasper at saka chalcedony or agate. Parang binlender ba? Yan. Yan ang magiging itsura nun. Translucent na jasper. Ito naman ang tawag dito ay porphyry. Yan o. Yan. Ang tawag dito ay porphyry. Yan. Nakita ko lang din yung pag-I D nito sa idol ko na si Sir Agit Dad. Yan. Namumulot siya ng mga porphyry. Uh, itatry ko kung kikintab siya or ka kung kaya kong ipakintab. Kasi yung parang kulay light green po na yan, ang tawag po dyan ay basalt. Tapos itong mga pahaba po na yan ay quartz. Yan.
Ito, ganun din. Porphyry din. Ayan o. Kasi wala akong makita ang gemstone dun eh. Kaya kung ano na lang yung makita namin. Para hindi sayang yung ano. Ito, tingin ko green jasper. Ito, ito lang yung kaisa-isang agit na nakuha ni Missus Ayan o. Ayan o, agit. Kasi may water lines, ayan o. Kasi kung wala siyang water line at ganito lang ang itsura niya, chalcedony. Ayan. Eh may water lines, kaya agit. Ito, maaaring uh, fossil siya ng coral dati. Kasi may mga may mga patterns po yan dito eh, na parang coral. Kasi nga po yung uh, kabundukan ng Rizal, karugtong ng Bulacan, ano po yan eh, mga sinaunang bahura o coral reefs. Nung ang Pilipinas po ay nakalubog pa sa karagatan at uh, hindi pa nakalitaw yung isla ng Pilipinas. Yan, maaaring green jasper, maaaring basalt <laughs> lang din. Malalaman po ang hardness niya pagka po hiniwa na. Kasi ang basalt, malambot lang po yun. Yung basalt stone, malambot lang siya. Ang jasper, matigas. Ang hardness po ng jasper ay seven. Ang, kaya naman po matigas ang jasper dahil ang jasper ay family pa rin ng quartz o ng chalcedony. Yun nga lang, hindi pure yung kulay o impure yung kulay niya. Kaya hindi siya translucent. Ito, tingin ko dito jasper talaga to kasi ano eh, conchoidal yung mga fractures niya. Yan. Pagka sinabing conchoidal, yung parang crater. Yung crater yung pinagtapyasan. Ibig sabihin, no, matigas yung bato. Ayan po, parang crater. Pabilog. Ito, siguro naligaw lang to doon. Chalcedony lang na ito. Ito naman ay jasper. Parang may pagkahawig sa ano, sa plum. Yan kasi parang ano eh, parang buntot ng pabo. Yan. Pagka po kasi ang bato o yung jasper, eh may nakita kayong mga patterns na parang buntot ng pabo, pabo. Eh ano po yan? Or ng peacock. Ganon. Ang tawag po doon, plum. Plum.
Green jasper ulit. Ang daming green doon. Tapos may nakuha pang isang sea glass. Matatawag bang sea glass yung nasa river? <laughs> River glass. Yan. Another green jasper. Ito ay yellow jasper. Yan o. Ito maganda kasi ano siya eh, buo. Yan. Yellow jasper. Plain yellow lang po yan. Ang kaisa-isang red jasper na nakuha ko, maliit pa. Uh, walang makukuha dito kasi babalatan pa po yan. Pagka po kayo namumulot, huwag kayong kukuha ng ganito kaliit. Kasi walang makukuha dito. Sayang yung blade. At uh, ito po yung nag-iisang malaki. Ayan. Basahin lang natin. Kasi hindi, hindi makikita yung kulay niya pagka tuyo. Yan po ang lagi kong sinasabi sa mga nagpapa-I D. Babasahin nyo. O kung may balat, tatapyasan. Yan. O. Yan po itsura niya, no. Parang pinaghalo-halong kulay. Oh. Yan o, itong part na to, oh. Para siyang hawig ng brecciated jasper eh. Kasi may mga agates. Yan o. Pero malalaman ko mamaya ang I D niya pagka nakita ko na yung aking diagram o yung catalog ng mga jaspers. Meron kasi ako noon eh. Ito, ito naman ay chert. Chert jasper din ito. Yellow at saka green. May mga makukuha, maliliit lang, mga pangsingsing. Ang tanong, may makakagusto kaya ng ganito? Kasi ano eh, ngayon lang ako nakakakuha ng ganito eh. Yellow tsaka green. Eh, sa tingin ko wala siguro makukuha dito kasi ano, ang daming crack. Inuwi ko na lang din pang ano, pang koleksyon kasi nangongolekta po ako ng mga iba't ibang bato sa mga probinsya, iba't ibang probinsya. Halimbawa, uh, sa Rizal, ito ang nakuha ko sa Montalban. Yan. Lalagyan ko ng name yan. Tapos i-display ko. Kung may display yan ako. Eh, sa ngayon, wala pa akong display yan. Kaya ilalagay ko lang ito doon sa box na lagayan ko ng mga koleksyon ko po.
Ito naman, green jasper pa rin. Kasi kung sa pe-, sa personal makikita nyo po ito, kumikislap-kislap po yan eh. Yung part na yan. Mica ang tawag dun eh. Yun o, kulay green pa rin po yan. Kaso light green, para siyang, tingin ko rito, ano to eh, rhyolite. May hawig, may hawig sa rhyolite eh. Parang dito nabubuo yung ibang chalcedony. Yung ano, yan o. Hawig sa rhyolite ng ano eh, ng San Miguel, Bulacan eh. Yun. Um, nagtanong po ako sa aking kaibigan na uh, kung ano ba yung mga nakahalo sa chalcedony. Yung mga ito, ito, yan. Rhyolite pala yan. Yan, rhyolite yan. Yung para mga spinach na, eh, spinach, yung mga, yung mga chalcedony po na lapad. Yung mga chalcedony lapad na may halong kulay green. Yung palang mga green na yan, rhyolite pala tawag nila dyan. Yan, so yan po yung aming finds sa Wawa Dam. Yan o. Bali, ang pwedeng i-process lang dito ay ito. Lagay natin dyan. Itong yellow na plain, may ipaprocess po ito. Ito. Pero tingin ko ano na lang to. Pang-collection ko na lang din ito. Itong dalawang to pang-collection. Kasi, oo, agate nga siya. Yun nga lang, marami siyang cracks. Bukod doon, puti. Ang kailangan sa agate ko, na yung mga agate ko na talagang, yung pamantayan ng quality ng agate para sa akin, translucent talaga. Yung talagang, yung semi-transparent ba? Parang ganun. Ito kasi puti eh. Ayoko ng ganyan na ipaprocess kasi walang nagkakagusto eh. Yan. So, itong dalawa to, ilalagay ko na sa aking, uh, lagayan. Patutuyuin ko muna kasi yung kahon ko is literal na kahon. Nagawa sa papel. <laughs> Yan. Ito, yan. May paprocess yan. Lagay na natin dito. At, uh, itong iba nito, itong isang to, itatry ko na hiwain at uh, ipapolish. Pag kumintab, sige. Ilang. <laughs> Oo, sa susunod, malalaman na na pwede na, pwede pala to eh. Yun, di ba? Tsaka na natin alamin kung anong I D nila pagka kumintab. Ito, pwedeng i-process. Kaso, Maraming butas na maliliit. So, hindi ko na ipaprocess yan. Yan. Uh, pambenta na lang po yan sa mga bumibili ng rock. Itong poppery, yan, hiwain ko yan. Yan, yung dalawang poppery, paprocess ko yan. Tapos, ito, wala na to, hindi ko na to ipaprocess kasi tinan nyo naman, oh. Sayang yung blade. Ayan, oh. Ganda sana eh, oh. Maganda yung loob eh, kasi dark green. Kaya naman kasi nagkaganto ang kulay niya sa labas kasi weathered na siya, matagal na siyang naka-expose sa ibabaw ng lupa. Kaya yung mga kulay-kulay na yan, ibang minerals na po ang tawag dyan. Yan, oh. So, itong mga nandito, hindi na yan. Ah, ito pa pala. Itong isang to, to try natin kung jasper nga ba siya o basalt lang. Yan. Yan. So, ito, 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 tatapon na, itatapon ko na to. Kasi marble lang to eh. <laughs> Yan, oh. Na ano lang eh, na-excite lang akong pulutin kasi ang haba na ng oras namin doon eh, wala pa akong nakukuha. <laughs> Yun, nakapag-uwi tayo ng isang reject. Yan. Hindi lang isa kundi marami. <laughs> Hindi, kung kumbaga sa ano eh, parang remembrance lang ba na, uy, nakapunta kami doon, nakakuha ako, yan. Ito yung mga nakuha namin. Hmm. Ito yung pang-process. Ito siguro pang ano na lang, remembrance. Yan. Ah, nga pala, kaya pala hindi ako nakapag-vlog doon is, ah, oh, nakapag-video ako. Kaso nga lang po, ang problema sa cellphone ko, napakalaki ng problema. Pagka po mahaba na yung video, nag-ano po siya, file corrupted. Pero yung pong storage ko, ang laki pa po ng kasya eh. Nasa twenty-six or twenty-four G B pa yung, yung kasya, pero ayaw na niyang mag-save. Nagpa-file corrupted. Kaya tingnan nyo po itong video na to, paputol-putol. Kasi, ayan, halimbawa ito, yan, mahaba yan, di ba? Ipo-post ko po yan. Tapos pagka-post, i-stop ko, tapos continue na naman. Pag po kasi dire-diretso, hindi siya nagsisave. Yun, kahapon nga po nag-vlog ako ng haba-haba ng vlog ko, ganito rin. Ito, pinlex ko rin yan. Inabot po ng thirty minutes. Nung i-edit ko na po siya sa KineMaster, ayun, hindi na po mabuksan yung video. Kaya talagang, nako, Kailangan ko na talagang bumili ng cellphone. Yun nga lang, hindi naman yun ang priority natin eh. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa paputol-putol na video. Yung parang, alam, halimbawa ito, o yan, continue ulit. Tapos in-stop ko, tapos continue ulit. Putol-putol, five minutes, five minutes. Yan, pinuputol ko po yan. So, yan lang po ang aking update tungkol sa naging lakad namin papuntang Montalban, Rizal. Yan. Maraming salamat po sa naglibre sa amin. Yan. Kasi kung ako lang po, hindi ko talaga kakayanin yung gastos. Kasi wala pang ano eh, wala pang kita eh. Yan. May mga pagawa sa atin pero wala pang D P. Ah, kahapon meron pong kumontak sa akin, magpapagawa daw po ng singsing. Yun lang po yung kauna-unahan na may D P. Yan. Thank you po Sir Christian. Yan, Christian din po ang pangalan niya. Sa pagbigay mo po ng D P sa amin. Yan. Unang kita ko sa buwan ng, ay, akala ko March na, February pa rin pala. <laughs> Ano ba yan? Advance, advance yung <laughs> akala ko March na. Sabi ko, nagtataka ako eh. Kaya pala nagtataka ako. Sabi ko, March na ngayon ah. Bakit? Ba't hindi pa nag-uumpisa yung birthday ng asawa ko eh? March two yung birthday niya. <laughs> Ano ba yan? Pag tumatanda talaga, oo. Yan, so babay na po muna. Ah, magla-live po ako pagkatapos nito kasi ila-live ko yung, ah, i-slice ko na puting jade. Kasi may order po na singsing. Ang singsing po niya kakaiba. Ganyan siya kahaba. Eh, ganyan siya kalapad. Tapos, manipis siya. Parang ano, parang mula dito, hanggang dito yung singsing. Parang sakop niya to eh. Yan. Parang ang hirap yata nun. Parang siguro ganyan lang magiging baluktot ng daliri. <laughs> Ala, iyo, iyon ang gusto niya eh. Kaya sundin lang natin yung gusto ng customer. The customer is always right. Yan. So, bye-bye na po.